Hello mga ka-news ko! May isang Vietnamese chick na nagngangalang Minh Puong o Emma ang nadadawit sa chismis sa Insta tungkol sa hiwalayang Kathniel. Pero sinasabi niya na wala siyang kinalaman dito sa kabila ng threats na natatanggap niya para sa kanyang buhay, kaligtasan at trabaho dahil sa mga chismis na ito. So sa kanyang Insta account nung linggo, January 14, diretsong itinanggi ni Emma na may relasyon sila ni Daniel Padilla. Nakilala lang daw niya ang aktor nang bumisita ito at ang kanyang mga kaibigan sa bar na pagmamay-ari ng kanyang kapatid sa Vietnam. My brother owns the bar that Daniel went to. My brother told me that Daniel is there and I can say hi to him because I know he is a famous actor. I saw Daniel and his friends in the bar, exchanged a few words, and then I went back home with my sister. That is the end of my interaction with him. Sabi ni Emma, hindi niya kilala si DJ bago ang bisita nito noong nakaraang taon. Ngayon lang daw siya nagsalita dahil sa mga messages na natatanggap niya mula sa fans ni Daniel mula noon. Since last year, I have received a lot of messages from fans and supporters of Daniel Padilla, a famous actor in the Philippines. At eto pa, may mga fans ba na nagsasabi na sila ni Daniel ay nagkaroon ng relasyon habang jowa pa nito si Kathryn? May mga iba pang nagsasabing madalas silang magkita sa Vietnam. Hiniling din ng dalaga na maging civilized and polite sa pagkomento sa kanya. Ang mga paratang anya ay banta sa kanyang buhay at sa kanyang trabaho. Pati ang pamilya niya ay naapektuhan din ng mga banta. I know you guys love and appreciate your idol. I also feel the same to the artists I support. But please, be civilized and polite. Please be a cultured person. You guys have threatened my life and my job, sent messages and spammed my family and friends. This is something I would not wish to happen to anyone. Binigyan diin din ni Emma na isa lamang siyang common Vietnamese citizen at nais lamang niya na mamuhay ng normal. I am a common Vietnamese citizen. I work, hang out with my friends, meet people, and live my life normally. I hope you maintain dignity and respect when coming to my social media. And please, do not act without thinking. Ngayon, eto ang twist. May mga tao na nagtatanong kung paano naging ganito kagaling mag-English si Emma. Maraming netizens ang nagtataka dahil hindi naman kilala ang mga Vietnamese na mahusay magsalita at magsulat ng English. Pero si Emma, na isang common Vietnamese citizen, ay nakapag-post hindi lang sa English. Ginamit pa niya ang Tagalog word na kuya nang banggitin niya na pagmamay-ari ng kuya niya ang bar kung saan bumisita si Daniel. Paano nga kaya siya nakapag-post ng ganito kahabang explanation sa English?
May katotohanan kaya ang pagdududa ng mga netizens na ginamit lang siya na mag-post ng ganito? Mga ka-news ko, i-comment nyo ang palagay ninyo at i-follow and subscribe kami para sa mga susunod na updates sa usaping ito.